Hello mga koys.
Yan na yung mga dyan yung kinikita niya.
Sobrang init oh. Dito kami sa rooftop ngayon oh.
Baka dyan wala na.
Ito. May yero tayo nilagay dito. Magluto tayo ng itlog. Ito yung gayahin natin yung mga ginagawa nila. Magluluto sa kalsada. Ito sa atin sa yero sa taas. Oh, walang walang tao, oh, walang walang kalan, ah, walang kalan, walang gasol. <laughs> Yan. Tama itlog. Eh, testing talaga natin yung kuwan nila, yung sinasabi nilang mainit sa Pilipinas. Yung legit ba talaga yung init sa Pinas?
I-ready mo na yung ano.
Itlog.
Yo. <laughs>
<laughs> Ito itlog. <laughs>
Torque!
Ah, wala nang wala nang tumpik-tumpik. Luto na. Be, dito tayo. Eh, init talaga oh.
Ginamit namin guys, ano lang, yung stainless lang kasi may mga
Mga antayin natin kung ilang minuto maluto ah. Hmm. Kaya na pang umaga to eh. Yeah, sunny side, sunny side up. Sunny side up sana yan.
yun, mga five hours talaga yung
Ewan ko anong oras maluto yan. Pag naluto talaga yan, masasabi kong legit talaga yung mga vlog-vlog nila na nagluluto sa labas. Ito walang cut-cut to, walang edit. Dalawang itlog yung lulutuin ko ah. Ito pa isa.
mahal yan, dalawang itlog yan.
Pag hindi naluto to, magbayad kayo sa akin sa itlog. Ayan na guys. Mukhang wala namang nangyari.
So, antayin lang natin guys.
Antayin na natin mga ilang minuto kung maluto ba talaga siya. Matulog muna tayo guys ha. <laughs> Wala gyud siya. Murag wa, di gyud ni maluto ning style ni. Pero init na siya, init. Atong tanawon ang kuan kung maluto ba gyud ni siya. Na, ning puti na guys oh. Maluto gid ni siya gid ay, makakaon gid tag itlog ani ron.
Nao, grabe gid ay kainit diri sa Pilipinas oh. Nao ning puti na oh. Padulong na gid siya maluto guys. Wala to na nato mga pila ka minuto, basin mo maluto na ni mga five minutes. Tulog-tulog sa ta. Ay gid mo pamilok lan. Kusuga guys, init dai. Oo, oh, luto gid siya guys. Nao nagaso-aso pa. Nao ay grabe ka. Oh, tanawa guys oh. Ay puta, nasunog. Ay, ano bang ginagawa mo? <laughs> Alit si mo. <laughs> Kaya pala guys naluto guys, may may torch pala sa ilalim guys. Wala sa ayos to. <laughs> Kaya hindi talaga legit yung ano guys, yung mga niluluto nila sa labas.
Siniraan mo na yung mga vlogger guys.
Kaya wala talaga. Kailangan mo talaga ng apoy. <laughs> Pero sayang yung itlog ko ah.